Ayan, good day mga bossing. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ako magpa-drop ng mga female. Ito nga po pala yung pregi natin na Blue Dragon Snake Skin. Ayan, tapos dito ko po sila nilalagay sa cage para hindi nila makain yung kanilang mga fry. Ayan. Chicken wire po yan, nabili ko lang sa hardware. Tapos dyan ko na po ilalagay yung female. Yan. Para pag drop ng female, hindi nila makakain yung kanilang mga fry. Makakalusot sila sa mga butas. Ito naman po yung P D S S. Naka-cage na din. Meron na rin ditong feeder. Pero malapit na mag-drop yung mga yan. So yun lang mga bossing. Sana may nakuha kayong tip. Thank you na rin po sa panonood. Happy peacekeeping.